Pero gusto mo mag-aral talaga?
Opo, gustong-gusto po kasi po para din po sa magulang ko, para po makaahon po kami sa kahirapan.
Dito.
Sobrang naiinggit po sa ibang mga kabataan. Ako po, andito lang sa bahay. Hindi ko po kinakaya minsan-minsan po gusto ko na lang pong mamatay.
Kausapin natin yung bata. Neng, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Ay, kumusta ka?
Okay lang po.
Neng, magtatanong lang, saan ka nakatira?
Dito lang po.
Ah, ito bahay nyo?
Opo.
Oh, huwag kang matakot sa amin ha.
Opo.
Kami po yung mga charity vlogger kami.
Ah, opo.
And umaakyat sa bundok.
Ah.
Napansin ko kasi may bahay-bahay dito.
Opo.
So, pwede ka ba naming makausap, maabala?
Opo, okay lang po.
<clears throat> Oh, saan ang bahay nyo?
Dito po, ayan po.
Ah, pwedeng
Opo, pwede po.
tumuloy?
Opo. Dito po.
Salamat. Dito kayo nakatira.
Opo.
Matagal na kayo nakatira dito?
Opo. Ano po bang sadya nyo?
Ah, wala naman. Bali, huwag kang matakot sa amin ha.
Opo.
Hindi kami masamang tao.
Opo.
Nagtanong-tanong kasi kami sa baba at nasabi nila na may mga kabahayan dito. Ilan bang mga bahay na nandito?
Konti lang po.
Ah.
Mangilan-ilan lang din po.
Matagal na kayo nakatira dito?
Opo.
Ako si Daddy Frankie. Ano pangalan mo?
Bernalyn po.
Ah, Bernalyn. Sino mga kasama mo dyan?
Mama at papa ko po, wala po sila dito ngayon.
Ah, nasaan sila?
Nangunguha po ng pagkain po ng kambing.
Pasensya ka na ha. Napansin kasi namin, bising-busy ka nagwawalis.
Opo, okay lang po.
Napakasipag mo naman. Ilang taon ka na, Neng?
15 po.
Ah, napakabata mo pa pala, ano? Pero ang sipag mo.
Routine na po kasi namin yan dito. Lalo na po ako, wala po akong pasok.
Huwag kang matakot sa amin ha, gaya ng aking sinabi, si Kuya Rizky.
Opo.
Ako si Daddy Frankie at yung mga kasamahan ko, no?
Opo.
Hindi kami masamang tao gaya ng aking sinabi, no? Kaya huwag kang kabahan.
Upo muna kayo, sir.
Oh, sige, sige, salamat.
Ilan kayong magkakapatid?
Tatlo po.
Ay, tatlo. Gaano na kayo nakatagal nakatira dito?
Po, magdadalawang taon po.
Pero mga ilang bahay na yun nandyan?
Ano lang po, unti lang po, mga tatlo lang po, gano'n.
Ah, unti pa lang.
Opo.
Oo, napansin ko nga kasi alam mo pag akyat namin magmula dun sa baba, naka 2 hours din yata kami mula dun sa baba. Napakatarik, napakahirap.
Opo.
No?
Opo.
Bakit dito nyo napili tumira?
Pinatira lang po kami dito.
Ah, pinatira lang kayo rito.
Opo.
Sinong nagpatira?
Yung taga ano po na yun po, yung matanda po, kakilala lang po namin, baguhan pong kakilala.
Mga kababayan, no? Si, ano pangalan mo ulit?
Bernalyn po.
Si Bernalyn na siyang nadatnan namin dito. Doon napakatahimik, kaya lang talagang malayo sa kabihasnan. Di ba kayo natatakot dito?
Hindi naman po.
<clears throat> Napakatahimik ng lugar na to mga kababayan. Masarap tumira dito, pero sobrang hirap kung mapapansin or makikita ninyo yung dinaanan namin. Paano nyo inaakyat yung mga gamit ninyo dito?
Yung nag-akyat po dito ng mga gamit po is sila papa po. Wala po ako nun dito, nag-aaral pa po ako nun. Ayun po, unti lang pa naman po yung gamit nila yun noon, mga kaldero pa lang po. Tsaka yun po, nung dumami na po, yun na po. Inunti-unti po nila na ilagay dito. Pero hindi pa po sila nun dito natutulog, inuunti-unti pa lang po.
Oh, Bernalyn, ano yung kabuhayan ninyo dito? Yung kita, income ninyo araw-araw? Anong hanap buhay ng mama at papa mo?
Si papa po, ano lang po, nangangalakal lang po. Yung ano po, yung mga saging po. Nangunguha po siya mga saging, tapos po itataas lang po, tapos po ititinda po sa pundahan. Tapos dun po siya magtatambay, aantayin po yung ano po, yung binibenta niya pong mga kalakal, ganun po.
Yung tinatawag niyong kalakal, yung mga bunga ng mga saging, mga puno, mga langka.
Saging po, puso ng opo. Opo. Opo.
Ah, sila yung mga nakikita ko siguro sa daan na mga nagtitinda-tinda ng saging tsaka mga langka, gano'n.
Opo. Opo.
Ah, so yun na. Yung mama mo naman?
Si mama po minsan po ano po, naglalaba lang po, gano'n. Naglalaba po siya diyan sa labas, 'pag po may gustong magpalaba po, siya po yung maglalaba.
Yung sinasabi niyong labasan, pag sinabi mong labasan, parang napakalapit, pero kita ko ang lalayo ng mga kapitbahay niyo.
Opo, 'pag Opo.
Doon maglalabas sa baba.
Opo. Ano po, minsan po pinapadala na lang po ni mama yung labahan para po diyan na lang po labahan sa ilog. Gano'n po.
Tapos napansin ko may kuryente ba dito?
Wala po, eh.
Walang ilaw.
Wala po, solar lang po.
Ah, may solar naman.
Opo.
So ikaw, nag-aaral ka?
Hindi po.
Ay, bakit?
Gawa po ng sakit ko po sa ulo, lagi po akong sinusumpong. Gano'n po. Parang buwan-buwan po siya nasumpong, gano'n po.
Anong sakit mo?
Migraine po, yung sakit po sa ulo. Sobrang sakit po. Ta's 'pag ano po, nasusuka po ako.
Pero dati nag-aaral ka.
Opo, kaya lang po ako na-stop sa pag-aaral gawa po ng sakit na 'to. Si nagkapandemya po nung nagkasakit ako ng ganito.
Ah, simula nung pandemya, hindi ka na napag-aral?
Opo. Hindi na po. Kasama na po ako ng mama ko mamasukan po. Yun po. Sa Indang po sa bayan.
Ah, bakit? Bakit hindi ka nagpa-check up para malaman?
Wala po kasi kaming pera.
Kahit minsan hindi pa napa-check up?
Wala po, hindi po. Kahit po gusto ko po eh, magpa-check up po, wala po kaming pera eh.
Pero gusto mong mag-aral?
Kung may chance pa po, mag-aaral po.
Meron pa, may pag-asa pa. Gaano nararamdaman mo ngayon na hindi ka nakakapag-aral tapos parang dito?
Sobrang naiinggit po sa ibang mga kabataan na nag-aaral. Kasi po sila masaya na nag-aaral. Ako po, andito lang sa bahay, tumutulong ng kaunti-unti po sa magulang ko. Yun lang po.
Anong nararamdaman pag umaatake yung sakit mo?
Hindi ko po kinakaya minsan-minsan po gusto ko na lang pong mamatay kasi po sobrang sakit po 'pag sinusumpong ako. Hindi ko na po alam yung gagawin. Minsan po di ko na tinatawag si mama 'pag nasakit yung ulo ko. Kasi ayoko pong sabihin kasi baka po isipin nila na nag-iinarte lang po ako. 'Pag nasakit po yung ulo ko nagtatago po ako ta's tinutulog ko na lang po. Pero 'pag nakakainom po ako ng gamot, nawawala naman po.
Madalas na bang sumasakit ang ulo mo?
Opo.
Anong sabi ng mama at papa mo? Pero alam naman ng mama at papa mo.
Opo. Tuwing gabi po, kahit po gabi na sinusumpong po ako niyan, si mama po ninenerbiyos lang po kasi po ano, di niya po din alam yung gagawin niya.
Tapos nandito pa kayo sa pinakamalayong bundok, no?
Opo.
Anong gamot na iniinom mo?
Minsan po ano, Biogesic at saka Bioflu po.
Ah, pag nakainom ka nun, mawawala.
Opo.
Pero talagang hindi ka na nakapag-aral.
Hindi po.
Gusto ko naman po mag-aral kaso po 'pag malapit na po sa katapusan ng pag-aaral dun na po nai-stop.
Anong grade ka nag-stop?
Grade 4 lang po.
Ah, grade 4.
Opo.
Kung nagtuloy-tuloy sana, anong grade ka na ngayon?
Grade 10 po.
Hindi mo ba sinabi sa mama mo na magpatuloy ka mag-aral?
Ano po, kasi po ano, hindi po nila naasikaso yung papel ko po kapag po ano, puwede po akong i-transfer sa ibang school, 'di na po nila naasikaso gawa po ng nagtatabas po sila ng mga damo-damo.
Pero gusto mo mag-aral talaga?
Opo. Gustong-gusto po.
Gustong-gusto mo mag-aral. Gaano mo ka gusto mag-aral? Bakit gusto mong...
Para po makatulong po ako sa magulang ko.
Kailan ka na-stop mag-aral?
Grade 4 po.
Kung hindi ka na-stop, anong grade ka na sana ngayon?
Grade 10 po.
Grade 10. Sayang naman, no?
Oo nga po, sayang nga po. Gawa po kasi ng sa sakit ko po kaya po 'di na po ako nakakapag-aral.
Kahit minsan di ka nakapagpa-check up.
Hindi po.
So ano ngayon ang nararamdaman mo na siyempre may mga kakilala kang mga bata na nag-aaral tapos ikaw nandito lang sa bahay?
Sobrang naiinggit po kasi po sila po nag-aaral na po sila ta's po may mga kaibigan pa po sila sa school. Sobrang saya pa po nila na nakikipag kaibigan po sa ibang tao. Ako po nandito lang, tumutulong po sa magulang ko kung ano lang po yung kaya kong itulong, tinutulong ko po para po matulungan lang po sila, gano'n po.
So parang ibig sabihin parang nakakulong ka lang sa bundok na ito.
Opo.
Hindi ka nakakagala.
Hindi po. Lalabas lang po 'pag may bibilihin, gano'n po.
Pero kadalasan anong time sumasakit yung ulo mo?
Buwan-buwan po as in. Kunyari po ngayon po sasakit po siya, gano'n. Tas po nakakakita po ko ng kumikislap-kislap po sa mata ko 'pag nakakakita po ako ng gano'n, gusto ko pong matulog, matulog lang ng matulog.
Ay, itutulog mo na lang pag sumasakit.
Opo, para paggising ko po wala na po yung kumikislap sa mata ko. Gano'n po.
Kahit minsan di nyo napa-check up yan?
Hindi po. Kasi po wala po kaming pera, wala pong budget para sa pagpa-check-up.
Pero gusto mo rin mag-aral talaga.
Opo, gustong-gusto po kasi po para din po sa magulang ko, para.
Sa akin. Imbis po wala na po silang iisipin, pati po ako iisipin nila, gano'n po.
Huwag mong isipin yun. Sa loob ng isang pamilya, kung ano man ang problema ng isa, kung ano man yung pinagdadaanan mo, huwag mo isipin akyat pagbaba. Gaano kahirap ang dinadanas ninyo diyan?
Sobrang hirap po kasi po delikado po siya lalo na po 'pag may bagyo. Kasi po opo, maputik po, madulas, tapos po bumabaha pa po minsan, hindi po kami lahat nakakalabas.
Oo, lalo na pag tag-ulan, di ba? Maputik. Gaano kahirap yun?
Minsan po 'pag tigil po ng ulan, tsaka po kami makakalabas tapos po delikado rin po siya kasi po
Paano babaha dito sa bundok?
opo, nabaha po siya diyan po sa baba.
Ah, sa baba.
Opo, nataas po yung tubig.
So pag bumaha, oo.
Hindi po kami makakalabas kasi po nataas po talaga yung tubig.
Ay. Ah, so dito lang kayo?
Opo, opo, na mataas po kasi. Tapos po madulas po yung daan, delikado din po siya 'pag tapos na po yung bagyo, sobrang ano po, sobrang maputik.
Mm.
Tapos po may yung mga puno po, tumba-tumba na po diyan minsan po sa labas, nakaharang, gano'n po.
Mm.
'Pag natapos na po yung ulan tsaka bagyo po, tinatanggal na lang po nila papa ta's po nung nasa kabila po, pinagtutulungan po nilang tanggalin yung kung ano po yung mga nakaharang sa daan, yun po.
Hmm. Hmm.
Kasi po madalas po may mga ahas din po diyan, delikado po kasi po malalaki din po yung mga ahas.
Ah, maraming ahas din.
Opo, madami pong pagala-gala minsan nga po diyaan, pagbababa po kami kahit dito po meron po diyan.
Hmm. Ah, so paggabi andito ka na lang talaga sa bahay?
Oo, opo.
Oh.
Gano'n po. Tas si papa po 'pag nag-iigib po tuwing umaga tsaka hapon po, akyat baba po siya. Mga nakakailan rin po siya ng igib, napapagod din po siya, masakit po yung katawan niya kakaakyat baba.
So nandito kayo sa bundok, madalas anong mga inuulam nyo rito?
Ano lang po, nag-i-stock po kaming mga Lucky Me, gano'n po, mga delata po, gano'n. Mga tuyo, gano'n lang po.
Oo. Ay paano kung walang pambili ng Lucky Me, mga
Tas nangunguha na lang po ng ano, magugulay, gano'n po.
puro gulay naman?
Opo, gano'n.
Naranasan nyo rin ba yung walang mailuto talaga?
Opo. Since bata pa po kami, nag-uulam na po kami ng tubig asin, yun po talaga yung nakasanayan namin.
Ah, naranasan mo rin mag-ulam ng tubig asin?
Mag-ulam ng asin, tubig, toyo na may mantika po, tsaka po kape.
Ano?
Toyo po sa kanin.
To.
Tapos po ano, ang kape po inuulam po namin para po mapawi lang po yung gutom namin. Yun po ginagawa namin 'pag wala po kaming mga pambili.
Walang pang-ulam.
Opo.
Importante may maisasaing.
Opo.
Buti hindi naman naubusan ng isaing.
Meron naman po kahit papaano kasi po nakakatinda-tinda rin naman po, paunti-unti.
O, pag nakapagtinda ng saging ang tatay mo.
Opo. Parang nakulong na po yung sarili ko sa bundok na 'to kasi po hindi na po ako nakakalabas. Sobrang naiinggit na po ako sa ibang bata po na nakakalabas po sila, nagagawa po nila lahat po ng gusto nila. Ako po nandito lang po, tumutulong lang po sa mga gawain ng bahay para po sa mga magulang ko, para po kahit papaano nakakatulong po ako sa kanila. Para po pagdating po nila, malinis po yung bahay, wala pong kalat.
Mabuti nakakayanan mo pa yung mga gawaing bahay naman.
Kaya naman po, kasi po opo.
Paunti-unti.
Kasi po yun na lang naman po yung nagagawa ko po, eh.
Bakit mo nasabing nakulong na yung sarili mo sa bundok na ito?
Kasi po dati wala pa po kami dito, nakakagala pa po ako. Tapos po nung dito na po kami nakatira, sobrang hirap na po ng buhay namin dito kasi po wala po talaga na kaming matirahan.
Ibig mong sabihin, nung dumating kayo dito, saka nag-umpisa rin yung sakit mo?
Ano po, pandemic na po nun, nagtatrabaho po si mama sa bayan po.
Oo.
Sakto po nun pagkatulog ko po, paggising ko po sobrang sakit na po ng ulo ko tapos po suka na po ako na suka. Tapos po hinilip po ni mama yung tiyan ko, tas ayun po, sobrang sakit po talaga ng ulo ko hanggang sa tuloy-tuloy na po siyang sumasakit.
Hindi talaga nagpa-check up kahit isang beses?
Hindi po.
Kasi po ano, wala po talagang kapera-pera yung mga magulang ko. Hindi po nila alam kung saan po sila kukuha ng pera para po ipa-check-up po ako.
Hmm. Sige, hayaan mo, huwag kang mawalan ng pag-asa, no?
Opo.
Habang may buhay, may pag-asa.
Opo.
At bata ka pa.
Opo.
Sana mahintay ko yung mga magulang mo, no?
Opo.
Nagulat ako sa kwento ng buhay mo. Pero okay. Hindi ko alam kung anong una kong gagawin dito, mga kababayan. Unang bahay na napuntahan namin dito. Ano yung pangalan mo? Sorry.
Bernalyn po.
Yun, at nakita namin si Bernalyn at may malaking problema pala itong batang ito, mga kababayan. So, ayun, hintayin kong makausap ang mga magulang mo.
Opo.
So, anong pwedeng gawin? Tsaka alam ko maraming makakapanood sa atin. Pwede tayo sigurong makiusap sa mga kababayan natin, mga kapanood.
Opo.
Okay lang ba na i-upload namin tong videos na ito, ha?
Okey lang po.
Okay. So, pwede kang manawagan sa mga kababayan natin. Baka sakaling may makatulong sa'yo. Pero nandito rin naman kami, nagagabay sa'yo. Eh, maganda rin kasi kung may makatulong sa atin para mas mapagaan yung problema mo, no?
Opo.
Sige, pwede kang manawagan sa mga kababayan natin. Sige.
Sana po matulungan niyo po ako. Sana po mapagaling na po yung sakit ko. Tulungan niyo po ako para po malaman po kung ano yung sakit ko. Sa mga makakanood nito, sana po bigyan niyo po kami ng tulong para po malaman ko ano po yung sakit na nararamdaman ko po.
Gusto mo na bang makabalik sa iyong pag-aaral?
Gusto po. Kaso po ano, palagi po kasing sinusumpong yung migraine ko kaya po hindi na po nakakapag-aral.
Paano mo nalaman na migraine kung hindi pa ikaw napagpa-check up?
Mas napapanood ko po sa Facebook po, nanonood po ako sa mga doktor po.
Mm.
Madami po akong doctors na naka-follow po ako. Inaalam ko po kung ano yung sakit ko tsaka po nagse-search po ako, gano'n po.
Mm. Pero as in sa check-up, wala pa.
Wala pa po.
So ayan mga kababayan, no, nakita natin, napanood natin yung problema ng batang nandito na ayon nga po sa kanya mga kababayan is parang nakulong na yung sarili niya sa bundok na ito. Dahil hindi po siya nakakagala, hindi siya pwedeng lumayo kasi pag lalayo siya or pag mapagod siya. Ganun, pag napagod ka, sasakit ang ulo mo.
Hindi naman po.
Mm.
Kahit po 'di ba po kanina po sobrang saya ko po, 'pag maya-maya po 'pag alam ko pong nakakakita na po ko ng kumikislap sa mata ko, yun na po, sasakit na po yung ulo ko.
Mm.
Pagkatapos po ng nakakita po ako ng kumikislap sa mata ko, sasakit na po siya, gano'n po.
Mm.
Ta's 'pag sumakit po siya, iniinuman ko po ng gamot, ta's natutulog po.
Mm.
Kwento na madadatnan namin sa bundok na ito kasi nakita ko tong batang to, napakaaliwalas na mukha. Pero kung ano yung aliwalas at kung ano yung ganda niya, yun naman pala yung kabaliktaran naman sa kwento na pinagdadaanan niya. Pero gaya ng aking sinabi sa'yo, anak, wag na wag kang mawala ng pag-asa. Babalik pa kami dito. Gusto ko sana mahintay ang mama at papa mo, kaya lang mukhang uulan, no?
Opo. Opo.
Pakisabi na lang na galing kami dito
Opo.
para makausap ko rin sila, makilala ko sila, ano?
Opo.
So may ibibigay ako sa'yo, kaunting tulong.
Opo.
Ayan, pagpasensya mo na yung kamay mo. 1, 2, 3, 4, 5,000. Sana makatulong sa'yo yan, ha?
Maraming salamat po. Sobrang makakatulong po sa amin 'to, lalo na po sa pamilya ko. Pang-stock na rin po ng mga pagkain sa loob dito po.
Ang pinakamaganda sana, ano, kasi 5,000 yan, kung check up, makakapagpa-check up ka na siguro dyan.
Para po tsaka na lang po muna, sa pagkain na lang po muna namin.
Eh, paano yung sakit mo?
'Pag may mga tumulong na lang po, tsaka na lang po magpapa-check-up.
Bakit wala talagang pagkain dito?
Meron naman po kasi tag-ulan po kasi ngayon, eh, maganda po mag-stock ng pagkain po sa loob ng bahay.
Ah, okay. May bigas kami sa ano, mga kababayan, paano yun? Kaya napakahirap talaga umakyat dito, mga kababayan. Hindi kaya rin ng mga kasama ko at hindi ko rin kayang magbuhat ngayon, no? Kung mahihintay lang sana namin ang tatay mo, kung kaya niya, pwede namin ibigay sa kanya at siya na lang mag-akyat nung may 25 kilos na bigas, no?
Opo.
Pero okay, kung hindi man namin mahintay, gaya na aking sinabi dahil baka umulan, sunod na pagbalik namin magdadala ako ng tao na medyo malakas-lakas kasi si Kuya Rizky, medyo masakit pa yung tiyan niya.
Opo. Opo. Opo.
Ganon din ako, medyo naggagamot ako, no?
Opo.
Kagustuhan lang namin, pero gaya ng sinabi ko, babalik ako, no? Wag na wag kang mawala ng pag-asa at sabihin mo na rin sa kanila.
Opo. Opo, maraming salamat po. Maraming salamat rin po sa binigay ninyo po.
May mga nakaakyat na ba dito ng mga vlogger?
Wala pa po, kayo pa lang po.
Ay, ganun.
Kayo pa lang po yung unang nakaakyat po dito sa amin.
O, sige, salamat ha. Ingat ka.
Salamat po. Maraming salamat din po. Salamat po sa tulong na binigay niyo po. Salamat po dito. Sobrang laking tulong na po nito sa amin.
Okay, pasalamatan natin si God. Galing kay God yan.
Opo.
Okay?
Maraming salamat din po kay Lord kasi po dahil po sa inyo nandito po kayo, natulungan po kami. Meron pong taong kagaya ninyo na handang tumulong sa aming mahihirap po. Maraming salamat po.
Napakasakit sa dibdib mga kababayan isipin, no? Yung mga tao na nandito sa tuktok, napakahirap, hindi naaabot. Kumbaga nasa laylayan, napakahirap talaga pumunta kasi dito mga kababayan. Yung dala namin bigas kanina dito, 5 kilos lang, pero hiningal-hingal na si Kuya Rizky. At yung mga kasamahan ko, first time kasi namin umakyat dito. Pero sunod na pagbalik namin mga kababayan, pipilitin namin magdadala ng bigas dito, ano? Para mabigyan pa natin yung mga ibang bahay dito. At hindi pa kami ganoon ka-ready kasi nga po unang akyat pa lang namin dito. Pero gaya ng aking sinabi, babalik kami dito para maging ready. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Kahit sabihin kong una pa lang na bahay ang aming nakausap or napuntahan ay masaya ako kasi masasabi kong deserve ng batang ito ang matulungan. Deserve po niya maabutan ng kaunting tulong pinansyal. Kaya mga kababayan, kung umabot ka pa sa bidyong ito, ako'y magpapasalamat at maglalambing na i-share po natin ang mga videos at huwag po tayo mag-skip ng ads dahil dyan po tayo kukuha para mas makatulong pa tayo sa kagaya nila. At syempre mga kababayan, magpapasalamat din ako sa mga walang sawang sumusuporta sa Team Daddy Frankie, sa Team Rise Above, at syempre kay Tita Honey S at sa mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin na sa abroad, maraming maraming salamat po. At sa mga kababayan natin nandyan, hindi ko na po kayo maisa-isa na laging nandyan sa premiere natin. Alam nyo kung sino kayo. Maraming maraming salamat po at thank you kay Lord at nakabalik na po muli si Daddy Frankie. Once again, Daddy Frankie po from Pangasinan. Anak ng Pangasinan, mabuhay.